Hi guys! Welcome back to my channel! So we're here at St. Kilda, guys! Siya guys, St. Kilda. Ay, nasa. To friendship! Ay, nasa ka na? Friendship! Hi guys! So for today's video ay gusto ko lang i-share sa inyo na nanood kami ng concert ni Moira dito sa Melbourne. So actually hindi ko talaga siya gusto. Pero nagustuhan ko lang siya this year nung napanood ko yung mga video niya nung nag-concert siya sa Canada. At doon ko na-realize na ang galing niya palang kumanta. And then yung mga kanta niya talaga namang tagos sa puso mo. May mga patama. <laughs> Charot. And then, yun na. Every day, pinapakinggan ko na lahat ng mga songs niya. And then, one day, yung Pilipina na carers namin, sabi niya, naabutan niya ako na nakikinig ng Moira. Sabi niya sa akin, "Is that Moira?" Sabi ko, "Oo." Tapos, yun na, sinabi niya sa akin na magkakaroon ng concert dito si Moira sa Melbourne. Sabi ko, "What? Talaga? Totoo? Ganyan, ganyan." And then, sabi ko, "Ay, manonood ako ng concert." Manonood din sila. And then, syempre, so niyaya ko yung dalawa kong kaibigan at buti na lang pumayag sila. At buti na lang din guys, pumayag sila na mag-VIP kami. O, di ba? Taray bongga. Kaya naman guys, watch this. Hi guys! We're here! Moira! Hi guys! Nandito ako sa concert ni Moira, guys! Ayan siya guys. Diyan gagawin yung concert ni Moira guys. Palace Theater.
City. Ang ganda ng vibe ng city nyo. And over and over again, special sa akin Australia. I love Australia. Sobrang sarap dito. Kung may mga coffee shop kayong alam, i-DM niyo ako sa Instagram, turo ko kung saan pwede pumunta.
Asan yung banner mo? Ilabas mo.
Ano yan?
Ikaw pa rin sigaw ng puso. Ilang iyak na ang sinulat sa'yo. Ilang luha na rin ang
Thank you very much, everybody. I had such a great time. Enjoy the rest of the night, and God bless everyone. Thank you so much. Love y'all.
At ito na nga guys, ang pinakaabangan ng lahat, si Moira!
Ate, huwag ka matulog ah.
Autograph!
First time na nagdala ko pantulog sa show mo.
Sabay ka matulog!
Nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata at di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y ituro mo sa panalangin ko. At nakita Kita sa tagpuan ng iba, may ginaw sa mata na hindi ko mabura, di ko maintindihan paano mo ko nasaktan ng ganito. Kala ko ba ikaw at ako?
Oh, sakit. Ang sakit! Naiyak na ako!
Gusto ko lang sabihin na
Ang kapal
ang kapal ng mukha mo, wala na nga tayo, ba't parang di pa malaya? Di ba doon may kasalanan?
Kapal ng mukha mo!
Dumating, nagtatanong ako, ikaw na ba yung
Oh my God!
In every show, it's always something for me to make sure that I make people feel loved and I make them feel hope. But tonight, you made me feel that. Thank you so much. Next time po, magre-request akong zipline para isa-isa kayong bumaba dito. Pagkala niyo ako. But thank you again so much, Melbourne. I hope you had a good night with us. Once again, on behalf of my band and I, we love you so much. Thank you so much for making this tour extra special. Thank you so much. Love you, Melbourne. O sakali
Makita kita muli, kung sikat na araw, paglipas ng
Ikaw ang kumpas, kung ikaw, ikaw ang kulay sa langit na bughaw. Sa bawat bagyo, ikaw ang kanlungan ko.
Ikaw.
Ayan siya, oh. Moira, Moira, Moira! Grabe. Sorry, Bea. Pero dinaig ka pa ni Moira. <laughs> Ayan siya, guys. Sobra nakakatuwa lang talaga. Kasi guys, pinaghandaan ko talaga tong Moira na to dahil syempre first time kong manood. Tapos nagustuhan ko si Moira, saka syempre VIP. So I took the opportunity talaga, pinaghandaan ko, nagpagawa talaga ako ng t-shirt. And then during the meet and greet, sabi nung isang staff, hindi daw pwedeng magpa autograph. Kasi parang siguro baka tatagal pa yung pila. And then baka gumaya yung iba. So parang feel ko, ako lang naman yung may t-shirt ha, feel ko lang ha. And then, so parang nadismaya ako, pati yung mga kaibigan ko, binalik sa akin yung t-shirt kasi tatlong t-shirt yung papipirmahan ko, guys. So binalik nila sa akin. Tapos nung turn na namin para magpa-picture kay Moira, sinabi ko talaga na tabi ako kay Moira. Tapos yun, sinimplihan ko talaga si Moira. Sinabi ko talaga sa kanya na, Moira, baka naman pwedeng magpa-autograph. Galing pa ng Pilipinas yung t-shirt. Tapos sabi niya, sige, akin na. Ay, natuwa talaga ako dun, guys. Tapos sakto, nung nilalagyan niya na ng dedication, pumasok yung staff na nagsabi sa amin ng bawal. Tapos talagang sinabi niya talaga, di ba sinabi ko bawal? Pero sabi ni Moira, hindi, okay lang kasi sila naman yung maingay kanina. <laughs> Para masarap yung tulog nila. Sabi niyang ganon. Kaya super, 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 super thank you talaga, Moira. Hindi mo sinaktan ang puso ko. Charot! <laughs> Grabe, pag uwi ko ng bahay, ang tagal kong nakatulog. Ha. Siyempre, inisip-isip ko pa yung moment na yun kay Moira, ha. Sobrang bait niya, guys. Saka next time na talagang pupunta dito si Moira, magpapa-VIP na naman talaga ako, guys. Yan lang. Thank you, thank you talaga.